Hi guys, good evening. Ayan guys, kundi pa lang yung ipon natin guys. Hindi pa tayo pwede magtayo ng bakery sa probinsya, sa Mindanao. Kasi alam nyo naman, ang bakery kasi guys, ang puhunan talaga sa totoo lang, kahit mga 200 guys, pwede na yun. Sa panahon ngayon, mga 200,000. Dati siguro mga 80,000 pwede ka na magtayo sa probinsya eh. Lalo na sa probinsya namin sa Mindanao. Pwede na yun, 80,000. Pero ngayon guys, mga 200 guys. Kasi guys, bilihin mo oven, maghahanap ka pa ng pwesto. So mga 200 guys, pwede na. Makaumpisa ka na ng kunting negosyo, bakery. Kasi may kuya naman ako guys na marunong maggawa sa tinapay, kaya walang problema sa tagagawa. May kuya ako, pwede ko siyang kuhain para siya yung tagagawa. And then, hati kami sa kita guys. Halimbawa, sa isang buwan, tutubo kami ng 10 lang, 5,000. Malinis na yun. O di, tag 2,500 kami guys, savings, so, di ba? Bawas na yun sa pagkain mo isang buwan. So, okay na guys, mabubuhay ka na sa probinsya. May negosyo ka. Kasi sa probinsya guys, sa Mindanao, ang gagawin doon guys, pagka sa bakery guys, kailangan mo doon delivery. So, kailangan mo na isang motor para mag-deliver. So, may kuya din naman ako isa na, ay, yung mga kuya ko pala marunong yun sa motor. So, pwede ko silang kunin taga-deliver, di ba? At least, kami magkamag-anak, matulungan ko sila, di ba? Kami magkapatid, matulungan ko. Hindi na sila pupunta sa ibang tao na para magtrabaho guys. Yun kasi ang ano ko guys, ang purpose ko guys. Alam nyo guys, sa totoo lang nga, hindi kami nagkausap ng mga kuya ko. Kasi ang gusto ko guys, bago ko sila kausapin guys, alam mo may negosyo na ako para tulungan ko sila, tulungan din nila ako, ganun guys. Kasi mas maganda yung magtulungan kay kayo-kayo lang magkapatid. Kasi pagka yumaman ka man, yayaman kayo magkapatid, di ba? Sabay kayong aangat. Kasi hindi naman pwedeng ako lang aangat. Pero mas maganda yung sabay kami guys. Guys, kung gusto nyo pa makita sunod na mga video ko sa mga ipon challenge guys, ano nyo na lang ako guys, i-like nyo. I-like nyo yung page ko guys sa YouTube and then sa Facebook. Paki-like, paki-share, paki-subscribe guys. Maraming salamat guys. Ito pala mukha ko guys, si Rico Malac guys. Ayan guys, Rico Malac.
Taga Mindanao, Zamboanga Sibugay, guys. Ah, guys, ayan guys, konti pa lang ipon natin, guys. Bye bye. Pasensya nyo na medyo makalat yung kwarto ko, guys. Mahirap kasi dito sa Manila, guys, pag nangungupahan lang.